Hello guys, mag-grocery kami ngayon, guys. Ayan, kasama ko yung dalawang kids. Dalawang anak. Dito kami ngayon sa Puregold. Dito sa may Taguig. Malapit lang sa City Hall ng Taguig. Guys, McDo. Kahit maulan. Kasi nga wala na kaming stock sa bahay. Yan, mga inasal. Ito na yung loob, guys. Kaya eh, maglalakad kami, guys. Hindi naman natakbo ah. Yan guys, maganda dito, guys. Yan. Yan guys, ikutin natin.
Calling the attention of all the merchandising, please consider toys and games, items, merchandising, and products items, please.
Ito lang ano namin guys kasi konti lang yung grocery namin. Hintayin ko muna yung dalawa kong kids.
Ayan, so, diba, dami eh.
Ito, Ma, masarap.
Kuha na kayo.
Ay, ito. Ito? Tiger, Mama.
Ito?
Tiger ako. Tiger.
Kumuha na kayo dyan.
Yan. Ganyan mo, Ma.
Uy, isang pack na yan, ganito. Ano pinagkaiba? Ito na lang
ba yan? 83 yan.
83 lang.
Para saan ba ito?
Ito mas mama ng balat niya. Mama, ito din.
Meron na doon? O, sige, kuha ka isa.
Sabi mo eh. Ma, ito na.
Wait, ulit, ulit.
Ma, ito din.
One puregold personnel for customer service matters only.
Baka maligaw ka, te. Wala, always ka naghahanap ng shop. Thank you, ma.
Wala tops.
Tsaka
<laughs> Ito yung sinasabi ni ano, papa mo.
Sinasabi ni Tito. Give away.
Oh, guys, oh. Wow. Yan.
Na mama! Wala, thank you. Ang hulog mo, baliw.
Puro chichirya na lang. O, tara na, doon na tayo sa ano.
Mga sabon?
Oo.
Sige ma, huwag na natin sama si Joy.
Sir pa rin si sir ng ano doon. May nahabol na naman tayo benta.
Yeah.
Ngayong buwan na to.
Gel is. Nak, maganito tayo. Yan oh. Gusto niya yan?
Gulaman?
Oo.
Calling the attention of Mondelez merchandiser, please proceed to the receiving area. Mondelez merchandiser to receiving area.
Gawa tayo ng ano nga, yung ano, ganon. Tara. Ito pala yung corned beef, oh. Di pero may ano doon, di ba may promo-promo ang corned beef doon?
Corn. Ayun yung corn beef.
Yung promo-promo, Joy. Oo.
Naligaw mo sa malagaw mo.
Ha? <laughs> Go. Nak, ito gulaman nak ba, no?
Hindi. Marunong naman kami gumawa niyan eh.
Marunong kayo gumawa yan?
Ito na lang.
Dalawa nito. Pwede ba halo-halo?
Hindi.
Hiwalay, ano?
No. Oh, pwede naman to.
19. O, tara na. Nasa si Joy Joy?
Okay.
Tara na. Iba naman.
Bye na? Nandun.
Dating 21.75.
Ang ganda talaga pag ano.
Oh.
Ngayon daw 21.7.
O, tara, puntahan natin. Kung saan ang promo, doon tayo.
May kilo.
May kape pa tayo pupuntahan. Saan, Joy? O, dito muna tayo. Guys, dito sa mga kape. Mga Milo. Oh, Milo, guys. Kuha na kayo dire.
Okay. Ito model na.
Kape.
Dapat yung babae lang.
Wala, ang dami na. Wala na tayong pangbayad. Chocolate, guys. Wala tayo dyan. Doon na tayo. Dali. Ha? O, tara dito. Noodle? Huwag na.
Noodles?
Bawal nga yung mag-noodles.
Yan ata yun. Oo, pwede.
Shampoo.
Shampoo. Ano sa akin, sir?
Surf na lang.
Anong kulay yung ano, mabango na?
Yung, ano ba yung mabango doon na ano?
Ito. Diba? Violet maganda. Beretta ma. Lalo na sa puti.
Ha?
Yung blue, oh, ayun na yung pride.
Yan o.
Ah, ito.
I like that. How much? 24?
O, yan na. Tsaka ano.
Ganda.
Pabili ka Zonrox ka. Ito para sa puti.
Yung, o yan na, Joy.
Ito yung bumubula.
Ito?
Opo, yan yung sinasabi ko mabango.
O yan na lang. Pwede naman yan eh.
Mas makikita yan eh.
Pwede din to. Ano
Hindi na.
Dito naman tayo, guys.
Ma, kuha tayo isang basket, ma.
Bakit?
Tingnan mo dala niya, oh.
Okay lang yan. Bitbitin mo na, Joy. Model ka naman, Joy. Eh, hello. Sila ang model ko ngayon, guys.
Thank you.
Sino may birthday?
Ako. As. Hindi mo ko handaan? Ito, ma, oh, yung favorite natin.
That favorite, tita, favorite na tita.
Ay, oo nga. Saan? <laughs> Guys, ito yung hinahanap namin.
Chocolate.
Saan? Magkano?
Ay, oo, masarap yan.
28 talaga doon.
Bakit? Doon ba?
28 din.
Okay na.
Ito mangga to.
Gusto ko din to.
Mas masarap yung chocolate.
Chocolate.
Sarap. Dalawa yan. Masarap.
Oo.
Ang sarap ng lahat.
Jelly Ace.
Yes, I know.
Uy.
Favorite ni tita.
Favorite ko yung Jelly Ace.
Naingit nga ako kila ano eh. Kila Uncle Nonoy ma. Yung rep nila ang dami ano, candy.
Candy.
Gitira ka talaga. Gitira.
Ito na lang sa paa.
Yan. O sige, ilagay mo na. Dalawahin mo.
Oo, pag ako, bawal. Bawal yung nare-recommend ang puti.
Yung maliliit lang.
Sa akin, okay.
<laughs>
Ay, sa'yo okay.
Jelly Ace nga sabi ko, di ba? Jelly Ace. Ano pa ba?
Ano, huwag ganyan!
Ito dalawa.
No, ano pala?
No, guys.
Part-part ko na lang. Ma. Ako.
Oh, yan. Kuha, anak.
Okay.
O, tara na guys, tara na.
Huwag ka na mag-recommend.
Baka, guys, oh, naka 1,000 plus na yan.
Mapapamahal lang tayo eh. <laughs> Ma, dahan-dahan lang.
<laughs> Oh, wow. Nagugutom na ako.
Ma. May school shoes sila.
Mahal.
Ito, dito ka.
Guys, ang budget lang namin 1,000. Paano to? 1,000 lang budget namin. Di ba, Joy? Ito yung pang CR, Joy. Kailangan talaga namin bumili ng pang CR, guys. Sus, kamahal.
Pipili daw siya mo.
Oo, ang pipili niya yung taga ano.
Taft. Yung Taft ko sa ano, sa Inodoro. Dito te.
Andyan?
Mahal na ba, guys? Uy, tig 70 ito lang, di ba? Zonrox. Pang CR to.
Oo, si Aryan. Lahat yan. Pero maganda yung Taft.
Yan, guys. Oh.
Hindi sila ano.
Yung sa sabon na. Wala tayong ano sa sabon.
Wala. Wala din.
O, kumuha ka na. Ito, oh.
Ano ba? Ito na lang ta.
Smart.
Okay lang naman to tayo.
Yan.
Opo. Ito, yan.
O, sige na, kumuha. Try natin.
Eh.
Wala nang basket.
Baka sumobra na tayo dyan, guys.
Ano ba?
No?
Yes. I feel